Balita mula sa Mindanao, nasabat ng PDEA BARMM ang nasa 510 gramo ng shabu na may halagang mahigit sa 3.4 milyong piso sa loob ng sasakyan ng isang kulay puting minivan habang dumadaan ito sa barangay Simuay Crossing, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. Naaresto ang mag-asawang tinagurian ng PDEA BARMM na pawang high-value target na kinilalang sina Mrs. Samera Bangon Osmeña na may iba ding pangalan na Samera Usman at Samera Baby Osmeña, 37 years old, at asawa nitong si Saidamin Samama Lagyamuda aka Damin, 25 years old, pawang residente ng Guindulungan, Maguindanao del Sur. Ayon sa PDEA BARMM, ang mga suspek ay may record na rin ng kaparehong kaso sa nagdaang taon. Ang mag-asawa ay karaniwan din di umanong nagsasagawa ng drug trafficking sa Cotabato City, General Santos City at Davao City. Kabilang sa nakumpiska sa mga suspek ay ang isang unit ng 9mm pistol na may isang loaded magazine. Kasalukuyang nasa jail facility ng PDEA BARMM ang mag-asawang drug suspect sa Cotabato City at inaasahang isasalang sa inquest proceedings ngayong araw sa mga kasong paglabag sa RA 9165 as amended by RA 10640 or the Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at RA 10591 or Illegal Possession of Firearms and Ammunition. Naging katuwang ng PDEA BARMM ang PDEA BARMM K9 Unit, 63rd Mechanized Company ng 6th Mechanized Armor Division, PMFC, RMFB Maguindanao del Norte at Sultan Kudarat Municipal Police Station. Mula sa kaunahan sa Pilipinas, DZRH, ako si RH19, June Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Hustisya ang isinisigaw ngayon ng mga kaanak, kakilala at mga kaibigan ng isang babae na natagpuang hubot-hubad na wala ng buhay na hinihinalang ginasa pa ito bago pinatay sa bulbunduking bahagi ng Sitio Baclain, Barangay Camaya, Mariveles, Bataan. Ang biktima ng matagpuan ay nasa stage of decomposition na pasado alas 4:30 ng hapon ng araw ng Lunes na nakilala itong si Valerie San Pedro Luciano, 22 anyos, may live-in partner na residente din sa nabanggit na lugar. Sinabi ng ina nito na si Michelle Luciano San Pedro nang makapanayam ng media.
Bigyan pong hustisya yung pagkamatay ng anak ko dahil ano, pakabata-bata pa po noon eh, nagsama pa kami ng 3 linggo rito, umuwi pa siya rito. Tapos ganun po yung mababalitaan namin. Tapos kaysa isa-isa ko pa pong babae yon. Kawawa naman po, marami po siyang pangarap. Bakit po ganun yung ginawa sa anak ko? Hindi po ayos yung ginawa sa anak ko eh. Parang pinahirapan pa po ata yung anak ko. Hindi na nakahinga sa kakasakal. Ganun pa yung ginawa nila. Bakit ganun po? Kaya nananawagan po ako sa inyo, bigyan hustisya.
Kayo po.
May tali ng ano siya dito, ng tali ng manok. Yung tali ng manok.
Kawawa naman yung anak ko.
Yung tinali rito sa leeg. Tapos na, yung ano niya, yung dila niya nakalabas. Tapos yung mata niya, inuud na.
Inuud na po. Pero ano bang ginawa sa anak ko?
Sana nananawagan ho ako sa lahat ho, kay Bongbong Marcos Junior.
Ang lakas-lakas pa ng anak ko nung tinulungan pa ako nun.
Sana tulungan niya kami na masolve yung kaso ng anak ko.
Ang sigla-sigla pa.
Sa humihingi ho kami ng tulong sa inyo para sa anak ko.
Ang sigla-sigla pa po ng anak ko nung pumunta rito, tinulungan pa ako ng gaw.
Saka hustisya ho niya. Maraming salamat ho.
Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Danny Kumilang. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Bumaba ng 54% ang kaso ng dengue sa Rehiyong Bicol ngayong taon ayon sa Department of Health Bicol. Ayon sa nasabing ahensya, mula sa peryodo ng Enero 1 hanggang Agosto ng nakaraang taon, nasa 1,094 na individual ang mga nakagat ng lamok na may dengue kumpara ngayong taon na may parehong peryodo na may 500 na bilang. Ang lalawigan ng Camarines Sur ang may pinakamataas na bilang na may 168, Catanduanes na may 128, 103 sa lalawigan ng Sorsogon, 43 sa Masbate, 31 sa Camarines Norte, 21 sa Albay at pinakamababang bilang ay mula sa ibang lugar na may 5. Samantala, ayon pa sa datos, may bahagyang pagtaas ng 3% sa Catanduanes at halos dumoble naman ang pagtaas ng kaso sa Sorsogon na may 212%. Dagdag pa ng ahensya, tatlo ang naitalang namatay sa Rion, isa sa Catanduanes, isa sa Masbate at isa naman sa lalawigan ng Sorsogon. Mula sa MBC Network News, ito si Ray Baton Jr. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!